Attorney, paano ko ba sisingilin ang taong ayaw magbayad ng utang sa akin? Kung ang tao may utang sa'yo pero ayaw magbayad, may mga malinaw na legal na hakbang para mahabol ito. Una, tiyakin munang may ebidensya ang utang. Maaring ito ay promissory note, resibo, chat messages, bank transfer or sulat kamay na kasunduan. Kapag nakakumpirma ang pagkakautang, magpadala ng formal demand letter. Ilahad ang halaga ng utang at bigyan ng lima hanggang sampung araw na palugit para magbayad. Padala to sa pamamagitan ng registered mail or personal delivery na ikaw mismo magbibigay ng demand letter na yon. Kung walang sagot o aksyon, maaari kang magsampa ng kaso. So pwede ka mag-small claims para sa utang na one million o pababa. Hindi kailangan ng abogado uh, sa hearing na to. Simple, mabilis at mura. Kailangan lang ng demand letter at ebidensya. Meron din tayong civil case for collection para sa mga malalaking halaga o may kasama ng damages. Iain to sa M T C or R T C, depende sa halaga. Kung ang pagkakautang ay sinabayan ng pagbigay ng tseke at tumalbog ang tseke na ito, maaari mo ring kasuhan ng B P twenty-two o Bouncing Checks Law. Kung may panlilinlang o intention talagang hindi magbayad, maaaring magsampa ng estafa. Pwede rin kayong makipag-ayos sa pamamagitan ng paggawa ng compromise agreement na may malinaw na payment schedule. Ang sabi nga ng Korte Suprema, the law aids the vigilant, not those who sleep on their rights. Kaya kung may pagkakautang na hindi binabayaran, huwag hayaang tumagal singilin. Igiit at kung kinakailangan, idulog sa batas. Again, this is Attorney Juno Alon. Follow for more legal tips.